Hello, good afternoon. Ngayon po ay mag-slice tayo pork chop. Yan. Ito. Pork chop. Kaya tayo pork chop fry. Magpo-fry tayo pork chop. So, kain muna natin yung ano natin, yung kutsilyo kasi medyo wala nang talim. Okay. Ito medyo matalim na. So, kailangan na natin mag-slice ng pork chop. Pork chop, pork chop. No. Oh, pork chop. Pork chop. So, napakadali lang mag-slice ng pork chop. Simple lang. So, pag ako bumibili ng karne ng baboy, pag gusto ko maggawa ng pork chop, bumibili ako ng ito buo. Yan. Ako lang mag-slice.
Ayan. Maganda yung slicing pag naka-frozen. So, nilagay ko muna ito sa freezer, naka-frozen. Tapos binabad sa tubig. Tapos paglambot-lambot, maganda slicein. Madali. Tsaka talagang hindi durog yung karne. Kaya lang medyo matigas. So kaya dapat matalim yung pang ano nyo, panghiwa. Ayan. Ayan. Diba? See? Ganda. Okay. Tapos na hiwain yung pork chop natin. So napakadali lang. Napakadaling hiwain. Ngayon, kukuha tayo pang ulam natin. Pang ulam. Yung kalahati lagay naman natin sa ref. Ayan. Diba ulam natin nga? O, so magba-barbecue kami pork chop.
Babaran mo sa sopa.
Yan. Yan ay pang ano namin yan, pang ulam. So gusto ng aking busing, barbecue. Barbecue yung pork chop. So ibabad muna natin sa tubig kasi naka-frozen. Frozen pa eh. Yan. Okay. So napakadali lang mag-slice ng pork chop kapag marunong. Pero pag medyo hindi marunong, eh, doon ko yan pinapagayat. Doon natin ipapagayat sa nagbibinta. So ay marunong naman tayo. Bumibili ako ng buo, ilagay ko sa freezer, tapos ako nang gagawa. So ngayon po ay mamarinate na natin yung ating pork chop. So hindi naman ako mahilig sa yung mga seasoning-seasoning. Sa akin lang ay ano, yung mga sinaunang marinate. Ano lang, asin tsaka paminta. Yan. Ganyan lang. Tapos masahin. Masahin natin yan. Yan. Ganun lang ako pag nagmarinate. Hindi ko na kailangan yung mga kung ano-ano pang seasoning. Yan.
Yung mga lutong probinsya lang, mga sinauna. Mga sinaunang ano, marinate. Tapos niyan, budburan natin ng paminta. Pamintang durog. Yan. Ganyan lang. Okay, tapos na. Tapos agad. Napakasimple. Basic, no? Basic. Basic lang. Hindi natin kailangan yung kung ano-ano pang mga seasoning. So, asin tsaka paminta lang, solve na. Babawi na lang tayo sa sawsawan. Okay. So, ngayon, i-arrange natin sa lalagyan. Ayan. So, ready to ano na to, ready to cook na.
Ano, hindi ko naman nakita ang ano, sabi mo?
Yan.
Hindi ko nakikita yung malinis.
Okay. Yan. Yan na. Oh, asin lang tsaka paminta. Solve na. At ngayon po, mga kabaknad, nagpre-prepare na si Junior. Yan. Si Junior Tuto ng aming ihawan. Yan. Paapoy na siya. Na. Pwede na kaming makaihaw ng aming pork choppy. Pork choppy for dinner. Yan ulam namin, pork choppy for dinner, ha. Yan, abangan nyo. Paypayan natin para lumakas yung apoy. Yan, salang ng aming pork choppy. Ikaw, inaamoy-amoy mo yung pork choppy namin, ha? Gusto mo isalang kita dyan? Ito kasi tagabantay ng aming pork choppy, oh. Naamoy niya, eh. Ang bango daw, ang bango. No? Tingnan mo lang. Oh, di ba? Doon ko lang muna. Mamaya na. Yan. Lagyan natin yan. Baka tirahin mo ulit.
Duwa ba to?
Ha?
Duwa?
Saan yan? Ayan. So, kailangan natin pag nagluto ng ano, nagluto ng pork chop, yung ano talaga, yung overcook. Dapat juicy. Yung hindi yung tuyong-tuyo talaga, kasi pag tuyong-tuyo, wala rin yung lasa, pangit na rin yung lasa, parang ano na rin, parang karton. Yan, ganyan lang. Simple lang. Ayan ang master cooker ko, Master Barbecue Boy. Yan. Mas lalong-lalo na kung mayroong ano yan, mayroong king. Yan. O, di ba? So, abangan na lang natin mamaya maluto yung ating pork choppy.
Yan, lalagyan na namin yung pork chop. Yan, sobrang sarap yan. Ano nga? Ano nga, boss? Mapapaungol ka sa sarap.
Mapapaungol.
Yan. Sa sarap ng pork chop. Yan, tingnan nyo. Paminta lang tsaka asin yan. Sulit yan. Sulit yung lasa niyan. Yan. Ganyan lang kami pag nag-ihaw ng pork chop. Pero pag natikman nyo, mapapaungol ka sa sarap. You know, ayun oh, ayan. Try natin. Bango. Bango. Sarap yan, masarap. Ganyan lang kami mag ano ng pork chop. Yan. At ito na yung resulta ng aming pork chop barbecue. Ayan. O, di ba? Simple lang. So, hindi gaano ano, hindi gaano siyang luto, parang half cook, half cook lang. Pero luto yan. No? Oh. Yan. Malapit na maluto lang. Ano? Sarap talaga. Masarap talaga. So, hindi pa naluto lahat. Apat na piraso. Ganyan siya pag mag-ihaw kasi para yung balat mauna maluto. Kasi madali maluto yung laman. Yan. Parang ano, parang tasty bread. Okay. Abangan na lang yung susunod kong video mamaya. At ito na yung resulta ng aming nilutong pork chop. Yan, ito yung sawsawan namin. Sili, suka, kalamansi, at saka sibuyas. Yan. So, try na natin. Subukan na natin isawsaw. Sarap nito, oh. Sarap.
Yung isa ko.
Oh, yung suka.